Hello guys! Happy Monday! Kumusta kayong lahat? So for today's video nga ay magluluto muna ako ng almusal. Una ay hinugasan ko muna pala itong mga gagamitin ko dahil alam nyo na paggabi hindi natin alam kung sino yung mga gumagapang, charis. At kumuha lang pala ako ng kamatis dito sa ref. At hinugasan ko na din. At mag-i-start na rin pala ako maghiwa ng aking kakailanganin sa aking lulutuin. Itong sibuyas, kamatis at bawang. Hiniwa ko lang pala ito ng maliliit. Ngayon pala ay lulutuin ko ay sarsyadong dilis. At nang matapos na nga akong maghiwa ay bubuksan ko na muna itong kalan. At habang pala ako'y nagluluto, nakapagsalang na pala ako ng labahan kanina paggising ko pala. Una talagang inaasikaso ko itong paglalaba muna para maaga din ako matapos. At eto nga, nang mainit na itong pan ay nilagay ko na itong mga dilis. Naglagay din pala ako ng konting mantika dyan. Ipa-fry ko lang to ng mga thirty seconds or hanggang magkulay brown. At nang luto na nga, isinalin ko muna dito sa lalagyan. At sa same pan ay mag-i-start na rin ako na maggisa ng sibuyas at bawang. After ng ilang minutong paggigisa ay sinunod ko naman itong kamatis. Naglagay na din pala ako ng asin at paminta. Hinalo-halo ko lang muna at tatakpan hanggang sa maluto ang kamatis. At naglagay na din pala ako ng chili flakes pero ito'y optional lamang. At nang malambot na nga ang kamatis ay nilagay ko na rin tong dilis. Hinalo-halo ko lang nga at after ng tatlong minuto ay pinatay ko na din ang apoy. At eto na nga guys ang ating sarsyadong dilis para sa ating breakfast. At nang luto na nga inilagay ko na dito sa plato. Dahil syempre hindi kumpleto ang ating breakfast kung walang itlog. Char. Nagprito lang pala ako ng apat na itlog. Dahil day off nga ni Daddy ay kasama namin siya magbe-breakfast. At sabi ko nga kay Daddy ay wala na talaga akong mailuto kaya ito na munang dilis. Kaya nga sabi ko sa kanya ay mamaya ay makapag-grocery na dahil wala na din laman ang ref. At eto na guys ang ating almusal. Thank you Lord sa blessing. Kain tayo. At fast forward naman, eto nga ihahatid na namin si Ate Pia sa kanyang school. At after nga namin maihatid si Ate Pia sa kanyang school ay dumiretso na kami dito sa West Zone para makapag-grocery na din. Dito pala ako dumiretso dito sa may gulayan section. Kumuha lang pala ako ng kamatis at itong toge at tokwa. At kumuha na rin ako ng isang tray ng itlog dahil two weeks nga lang ito sa amin ay madaling maubos.
At nakapagkuha na rin ako ng mga kutkutin ng mga bata dahil sobrang bilis din nga nito maubos. At dito naman, dito naman ako bibili ng mga pang-almusal namin. Kumuha lang pala ako ng dalawang tosino, isang sweet ham at saka dalawang longganisa. At si daddy naman ay bumibili ng pangsinigang at saka pangliempo. At after ko nga mamili ng mga pagkain, ito'y dumiretso naman ako sa mga panglaba. Ito pala yung favorite kong fabric conditioner, ang pang baby. At naalala ko pala ay bukas na rin ang trick or treat ni Ate Sofia. At bumili na nga kami ng mga chocolate para ibigay sa kanyang teacher.
Go!
Sa school yan ni ate ha?
Ah, sa school pala niya.
Mami, bakit hindi ako?
At eto nga, nandito na kami sa counter para magbayad na. So ayun lang muna guys. Thank you Lord sa blessing. Thank you for watching. Bye!